Nandito na kami sa palengke. So, ayan. So, nakabili na kami ng ano, ng iba, pero sa mga, dito kami sa wet market. Ayan guys, ayan. Ayan. Ayan guys. So, your request is my command. And then, ayan guys. Ayan, love it.
Wala.
Baboy.
Naman po.
Wala na ata si ate. Wala na ata talaga. Hindi na talaga ata nag-ano yun.
Baboy na.
Mama na po sa inyo, ma'am. Pata po, giniling ano po yun. Yan po po, ate. Hello!
Ay, dito tayo kaya no?
Ano, mami, oh. Yan po, alin po?
Wala nga ano.
Eto daw po.
Mami, ba kailangan niyo po ng ano?
Ay, kasi may malambot.
20-20 lang po.
Ilang kilo, sir?
Ano kaya, nag-vlog po kayo, kuya?
Ayan. Oo.
Kikiluhin ko na po lahat.
Mami, bilhin niyo po kalamansi, 20-20 lang po.
Oo, kuya. Ayan guys, ayan muna bumili na kami.
Bibili ka ba kalamansi?
Sir, bilhin niyo po kalamansi, 20-20 lang po.
Oo, isa lang. Isa lang.
Isa lang po.
Lagay ko ng 2 kilos.
Oo. Tapos,
Isa lang po.
Yan na, 720 po, sir, are, labi.
Oh, cute.
ayan.
Ano po pangalan niyo sa Facebook or kayo may follow?
Ah, eto. Ayan lang.
Siya lang, siya lang.
Pasensya na, nagba-vlog tayo. So, eto guys.
Hindi, okay lang po.
Ayan.
Ano po pangalan niyo sa Facebook?
Ray and Ben.
Ano po?
Ray and Ben page ko.
Ah, okay, sige.
So, 2,500 followers na tayo.
Kayo ipapalo. Oh my God. Kayo, wala ba kayo, ano?
Ay, wala. Hindi yun nalaang.
So,
Ay, makita sa barya naman.
Ilang kilo yan?
2 kilo, ba 3 kilo.
Magkano? Magkano po yan?
Marites, may barya ka na. Kaya magkaya ka naman sila kayo. Wait lang po.
1 kilo lang yan, madam, ha, yung ano.
Oh yeah!
Madam, 1 kilo lang yan.
Okay, go lang dito.
Ilang kilo po ng pork chop natin? Ilan?
1 kilo, 1 kilo lang.
Masakit sa paa.
Hello po.
Ayun mo, lumapit po ng konti.
Magkano yan?
Para isang 360.
Hindi ba 350 na lang?
1,080 po, ma'am.
2 kilo?
2 kilo po lahat.
3 kilo.
3 kilo?
Sir, ari buwang yung sukli.
Oo.
Mami.
1,080 na lang?
Hindi na po hiwain.
Hindi na, hindi na, madam.
Ari po, 10, 20, 30.
Ang ganda mo, ano, girl.
Ha, same to you.
Hindi naman, matanda na ako, girl. Bata ka pa,
Alam mo,
Nako,
fresh na fresh ka pa.
kahit saan ako yung matanda na, okay lang yan.
bata-bata pa.
Oo. Go, go lang, girl.
Magpampong ka.
Hindi naman, wala tayo. Ah, ito treasurer namin.
Ata.
So, itong mayaman.
Ari po, iba kanyo ang lagay,
Parang hindi ako ha.
Oo.
ipapasok ko, ari.
So, girl, tulungan mo. Thank you, thank you. Diyan lang.
Hindi ka na naman nagdala ng malaking ano?
Tatlo. Tatlo to, di ba? Yung sa doon sa damit yung ina, at saka yung gamutan. Thank you, thank you po.
Sige, thank you po. Ingat po.
Thank you. So, mamaya na to. Mamaya na to. Isda. Manok. So, ayan, girl. Ay, teka, may giniling ba doon?
Tanong mo.
Giniling. Madam, may giniling ka ba? Igiling mo ako ng kahit kalahating kilo lang.
Pabalik pa si ate.
Oo, Oo.
Matagal, abagal mo kumilo.
Sa spaghetti.
Ah, sarap yun.
Pili
Kaya binibili mo?
Ya, 200 na
Kalahati lang, kalahati lang.
Ay, sarap ba talaga natipig?
bayad nyo. Tawad na po ang 3 pesos.
200 na yan?
Oo.
Tawad pa po ng 3 pesos.
Sa kanya mo itapat. Para ano.
Hindi mo pa pagiling?
Ang gaganda niyo dito, no?
Hindi mo pa pagiling?
May suki kami si ate, yung payat na gano'n ang buhok, di ba? Wala na yung pinangako sa atin pamasko.
Hindi mo ba ipapagiling?
Sino po pangalan nun?
Giling yun, madam. Giling yun.
Baka si Michelle.
200.
Wala na si ate. Yung mistisa rin. Mistisa rin yan.
Doon sa
Baka si Chona.
Oh, si Chona. Where na? Ha? Nasaan na?
Ngayon.
Ah. Oo.
Hindi siya nagtitinda ngayon.
Ah, hindi siya nagtitinda. So, mamaya na. Guys, mamaya na. Pagod na ako.